Nalinlang na naman si Machi, ang sexy oh. May pag-hurt pa sa likod ng suot. Ay, ang lamig. Sige, ikaw na ang bida, Machi.
Wow!
Wow.
Asa sila? Ang tapang na to.
Ayan po, parating po ang artistahin natin.
Ano ba?
Ito po ang pauwi.
Hipag ko.
Te, kailangan magpakita. Iuwi ni Jermaine. Oh, it's a cloudy day, you know. It's winter here.
Post mo yan sa Facebook, ha?
Mm-mm.
Oo, nakakagabi.
It's winter here, you know. So cold outside.
Lamig, grabe. Sabi ko, sana silang
Andito na naman po kami sa parking lots. Oh, what happened? So many car here.
Nila lamig.
Ay, chat ko mama mo kanina.
Ano sabi tayo?
Kinukumusta ka niya?
Talagang may pagkamusta. Ba't ako hindi kinakamusta ni Marivic Palyaria?
Ano?
<laughs> Palyaria. <laughs>